Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Akala niya kinagat na siya. Sabi niya. Iyak to eh. <laughs>
Ibig sa'yo kahit na
Okay na sana eh. Tinaasan eh.
Uy, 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 magilas, mabilis sa'yo.
No, ba't di niya pinasa?
Olabario, dribble the ball. Pass to Olabario, Olabario taking three.
Wow! Lupit ah.
Pass to Legaspi. Legaspi, dribbling the ball. Legaspi pull up. No good. Rebound by Olabario. Olabario dribbling the ball.
Siya pa rin.
Olabario. Olabario pull.
Bah! Kakaiba. <laughs> Ang galing.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Bah!
And right now, you can save £50 per person. That's 200.
Siyang bata yun ah. Tropa mo kalaban mo.
Oliver nagmamadali! Tumira, wala! Pinasa ba? Nakuha ni Mardokyo. Mardokyo pinasa ka. Kay Oliver. Oliver pinasa kay. Tanginang yan.
Nainis. Kakapasa. <laughs> Ayan. <laughs> Umalda.
Ana,
Solid yung screen niya.
Lord, nagkasalamat yung hatag karong kapuna nga nagayot kami kita. Bahala ko na yun, matay alamit nutan. O, masalamat nga po mi nga nangali. Nga, ukma na matrak mi ane.
Daghang salamat.
Alala niyo eh. Siya pinagdasal niyo eh.
Nagaling in town. Amen.
Gusto mo to?
Opo.
Bahay ko, buka muna.
Bahay, kubo, anim, pito, lalo, siyam, balot, penoy.
Gumawa ng sarili ng lyrics.
Ito po pala yung bago naming alaga. Tigre. Hybrid po ito.
Tigre ah. Kinulayan mo lang naman eh. Yung aso niya.
Ming, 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 ming.
Oh, hanggang pang-college mo na yan.
Mas malaki pa sa kanya.
Nak, nak, nak! Picture ka doon ako sa may sunset na maganda.
Sunset?
Oo, doon sa may... Oo, ipadala natin kay Papa mo sa Saudi.
Padala mo sa Saudi?
Oo, balita ko, bibigyan ka daw niya ng bike regalo sa birthday mo.
Pangregalo ko?
Oo, dili. Dikit ka sa may sunset. Ayan, ayan.
Okay na ba ito, Mama?
Oh, yan, ayan. Sige, smile! Medyo malayo ka sa sunset. Dikit-dikit ka konti. Diyan, yan, sa may bilog, sa may bilog. Hawakan mo yung bilog na yan para maganda. Hindi yan!
<laughs> Ibang bilog naman yung hinawakan.
Kuya, kuya.
Ah.
Natanggal.
Tanggal.
Kuya, natanggal.
Tanggal yung visor niya.
Uy, lukan magay ka. Di mo nga kapuyogod, kaburong mahal kina.
Natanggal.
Natanggal yung ngipin niya. Ah. Papalitan niya naman. Hmm. Paano pa gagana yan?
Dear basketball.
Bumili lang ng kikiam saglit. <laughs> Giginawin ka sa lamig niyan. Grabe naman yan. Pwedeng yung yelo na nabilin ko, kuya.
Alam mo ba, mahal ko na. Wala ba tayong magagawa? Mahal mo na. Eh, eh, matadan. Eh, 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 matadan. Eh, eh,
Eh, matadan na, hindi na eh, matadan.
Alam mo ba,
Eh, matadan. Ah, may kakaraoke. Nako! <laughs> Yung sampayan pala naputol.
Ate, pabili pong ice isa.
Wait lang, tignan ko muna.
No, tinikman din.
Kuya, wala na palang ice.
Ah, okay lang po. Thank you.
Kuya, bayaran mo yun.
Wala ka. Nakita pala. Dagang hinakot yung paninda.
Naabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa,
Baka breadwinner eh. Dami. Money na sana. Naging money pa.
<laughs> Puro money. Manny Pacquiao, Manny Villar. <laughs> Bumili ka ng kotse para may pamilya ka. Pero yung sasakyan na binili mo, <laughs> Lord pa talaga. Ah, ano problema tuloy? Paano niya ipasok ngayon yan? Para nga lang bumili ng problema mo eh.
Bola lang yan.
No? <laughs>
Hindi totoo yan.
Wait a minute. Who are you?
Thank you, Doc. Hello. Ganito po ba talaga, Doc?
Sumobra.
Babalik po yung nose ko. Pero, nawala po yung bara ng ilong ko, ah. Nakakahinga po ako ng maayos.
Galing ng filter, ano?
Thank you, Doc. Thank you.
Nakaisin siyo, ma'am?
Yeah, ako sa kwarta.
Bola lang yan. Hindi totoo yan.
Gulat si ate, oy.
Ialis na ako.
Oh, sige, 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 ingat ka. Ay, oo nga pala. Good luck sa exam mo, ha. Pag bumagsak ka sa exam mo, huwag mo akong tatawagin daddy, ha. What? Ha? Sabihin mo lang.
Yan ang kondisyon. Pag bumagsak.
Dito na ako.
Oo nga pala, kamusta yung exam mo?
Okay lang, Roderick.
<laughs> Okay lang, Roderick. <laughs> Ibig sabihin bagsak.
Okay lang, Roderick.
Ako, wasak.
Yan, ready ng kape.
Ako.
A few moments later.
Ah, well, pinalitan naman. Binila ka lang pala ng maraming lastik.